Sabi ni Juliana kanina. Kumuha ka na ng gusto mo dyan, dali. Huwag ka na mahiya. Kumuha siya nun.
Hmm. Kumanang. Ba't di niya dala?
Inubos niya na, tricycle pa lang.
Ah.
Doon nga sumakay sa likod ko eh, ayaw niya sa loob eh. Siyempre ko doon ka sa loob, malalaglag ka, dito na lang ako.
At ito po yung poging tindero.
Ano yun?
<laughs>
Naantok na ako.
Inaantok, humiga kami, hindi naman natulog.
Ay, matutulog na yan.
Suntokin ko kayong mag-ama eh.
Sigurado yan.